Okay. Mga idol, we have uh, two international uh, <laughs> yeah, international uh, worker. Ah, this one, the six four. Ah, she's from Sri Lanka. And this, the other one from from Japan, the the three the three port.
Isa W K.
Yeah. Yeah. He's international too. He's from Japan. Arigato. <laughs> Good morning mga idol at uh, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. So uh, nagbabalik po kami dito sa ating uh, sa aming uh, dating uh, project, ano po. Ayun mga idol, so sa mga nakasubaybay sa aming uh, YouTube channel, sa aming uh, Facebook page at uh, sa aming mga reels mga idol ay uh, alam na po itong uh, uh, project po namin na ito, ano po. Ayan, so magbabalik po kami dito mga idol para tapusin na itong mga palitada dito sa harapan. And then sa loob mga idol, ah uh, smooth finish din po namin itong ano, itong sa sa flooring ng living area at ng uh, dining. And then uh, sa mga C R mga idol, nagkakaroon ng pagbabago dito. Babakbakin po ito at uh, papaluwangin po itong ano, itong uh, C R and uh, bathroom niya. And then may mga plywood din po kami nga nabili na ano po. So pang uh, gagamitin po namin ito sa cabinet dito. Marami po yung uh, cabinet na gagap-, uh, gagawin dito. Kasama na po dito yung ano sa may loft bed. And then uh, may mga pintura na rin po kaming uh, dala-dala ano po. Yan o. Ah, purchase po namin to nung uh, Saturday pa. So bale Monday ngayon mga idol. So pipinturahan din po itong ano, itong uh, dalawang kwarto po na ito, itong uh, plain ceiling po na ito. And then ito rin yung uh, sa loft bed mga idol, yung uh, tubular. Yung three-fold na Nebraska Marine po ito.
Tara na di ko lang.
Three hours later.
Yun mga idol, so i-update lang natin yung uh, nangyari ngayong uh, first day ano mga, mga idol. So unang araw po ulit dito sa dating uh, project ano. Yan, so eto na po yung uh, kitchen and then uh, uh, living area ano po. So na finish na rin po ito. Natapingan na po namin. Uh, smooth finish po ulit ito. Then pag medyo ano, pag medyo tumigas na ito, mapapa-vibrate na lang natin para uh, hindi gaanong uh, madulas. Yan, so smooth finish. Then sa ibang uh, parte pa ng bahay ano mga idol. Ay, silipin pa natin yung iba. Yun, so dito sa ano uh, C R ano mga idol, so nabakbak na yung uh, dating uh, asintada dito ano. And then uh, yung uh, bowl doon ay tatanggalin mga idol, uh, ibababa natin, papalitan ng uh, bagong bowl. So dito yung uh, magiging pintuan nito mga idol. Yan, so i-update pa natin dito sa dalawang room ano po. So itong uh, dalawang room mga idol, nakapag uh, masilya na po kami sa kisame. Yan, so dalawang room na masilya na po yan. So epoxy ulit yung uh, ginamit po namin dito, E N B epoxy. Then uh, sa wall mga idol, na primeran na po ito. And then uh, binabatakan na po. So batak sarado ulit ito. And then uh, maski po dito sa ano, sa kisame, batak sarado rin po yan. Kasi hardiflex. Yan. So dalawang room na primer na and then uh, nabatakan. Batakan na. Yun mga idol. So marami pa yung uh, ano dito mga idol, yung uh, additional na gagawin namin dito uh, sa kitchen sink, sa C R ano mga idol. Uh, tatapusin na rin po yung uh, C R nito. So halos uh, dito sa loob ay uh, halos matapos na dito sa loob mga idol.
Pag uh, natapos kami dito, halos ano na, uh, pwede nang tirhan. Then papaayos na rin natin itong uh, electricals pag uh, natapos yung kasama nating electrician sa kabila. Ano, so ito yung uh, pinuringan namin mga idol, smooth finish. So papalihan na lang natin ito pag uh, medyo uh, natuyo na para hindi gaanong uh, madulas. Mga ganitong preparation mga idol, pang uh, vinyl tiles ito pwede. Yung mga nabibili sa online na mga ano, na wood uh, accent na ano, uh, wood uh, wood design ng mga vinyl. Pwede pag ganitong uh, klase ng uh, finish. Yun mga idol, hapon na nga po. At uh, yan yung uh, nangyari sa ating uh, first day ano. So hanggang yan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.